Para malaman natin kung gaano kabigat ang bakal, i-multiply mo lang yung diameter ng bakal sa sarili niya tapos i-divide natin siya ng one sixty-two. Ganito yan. Pag kunwari gusto mong malaman ang bigat ng twenty millimeters na diameter na bakal, twenty times twenty, tapos i-divide lang natin siya ng one sixty-two. Yan. Ang lalabas na value ay two point four seven kilograms. Ibig sabihin yan, kada isang metro ng bakal, two point four seven kilograms ang bigat niya. Ngayon, kung six meters yung bakal mo, i-multiply lang natin siya sa six meters. At lalabas na fourteen point eight one kilograms ang isang six meter na twenty millimeters na bakal. Ngayon, sabihin natin na five pieces naman ang gusto nyong bilhin. Gaano siya kabigat ngayon? I-multiply lang natin ulit siya sa five pieces. At yan ang lalabas na value, seventy-four point zero seven kilograms. Ngayon, paano naman pag ten millimeters? ten times ten divide one sixty-two. Yan naman ang bigat niya kada isang metro. Ngayon, kung six meters ang bibilhin mo na bakal, i-multiply mo lang siya ng six. Tapos kung gaano karaming piraso ang bibilhin mo. Kung sabihin na natin na five pieces times five, eighteen point five one kilograms. Ganun lang po kadali ang pagkuha ng bigat ng bakal. Salamat guys! Follow for more!